Another day, another blessing. Ilang araw na nga lang at malapit na ang Christmas break ni Ali. 6:40 na nga ng umaga at hinatid ko na nga siya sa school. Pagkapasok nga niya sa classroom, umalis na rin ako kaagad. Bago nga ako umuwi niya, bumili nga muna ako ng pandesal dito sa tapat ng subdivision namin. Nakapwesto nga pala siya dito sa harap ng guardhouse namin. At nung nakauwi na nga ako dito sa bahay, nagluto nga pala ako nitong tuna egg para ipampalaman dito sa mainit na pandesal. At pagkatapos ko nga kumain, bigla ngang umaraw kaya naman naisipan kong maglaba ngayon. At saka masarap talaga sa feeling na magbakasyon kapag wala kang naiwan na labahan sa bahay. Hindi kasi kami magpapasko dito ngayong taon dito sa bahay. Makikikain muna kami sa mga kamag-anak namin. At dahil nga apat nga lang kami sa bahay, mas masaya talaga magpasko kapag salo-salo at kasama mo yung mga kamag-anak mo. After ko nga isalang yung mga damit, merong kumatok dito sa amin. At nagulat na nga lang ako, may nagbigay ng ayuda. At hanggang dito na lang. Thanks for watching!